Na-recover na namang mga palutang-lutang na droga sa dagat. 37 pakete ng hinihinalang shabu ang nadiskubre ng mga mangingisda sa magkahiwalay na barangay sa bayan ng Santa Cruz sa Ilocos Sur kahapon. Unang naiulat ang natagpuang 12 pakete ng hinihinalang shabu sa baybaying sakop ng Barangay Dili na nagkakahalaga ng 80 million pesos. Agad itong isinuko ng mga mangingisdang nakakita sa Santa Cruz Municipal Police Station. Samantala, nadiskubre naman ng ibang grupo ng mangingisda sa Barangay Mantanas ang 25 pakete ng hinihinalang shabu na nasa 150 million pesos ang halaga. Patuloy ang investigasyon ng mga pulis para matukoy kung saan galing ang mga kontrabando at kung sino ang posibleng sangkot dito. Una rito, na-recover din ang 4 na bilyong pisong halaga ng droga sa Pangasinan.